Aming buhay, kayo ang aming ilaw. Nagbibigay liwanag sa aming paglalakbay, gumagabay habang aming tinatahak itong mundong magulo. Mga pangaral ninyo'y ginto ang nakapaloob. Tumatatak at mariin kong tatandaan ang iyong mga paalala ay aking binabalik-balikan dahil ito ang nagbibigay sigla at lakas sa aking isipan. Di maipagkakaila ang pagdating ng bagyo sa ating buhay, ngunit ikaw pa rin ay matatag at umaagapay. Ikaw ay aking naging takbuhan at silungan. Ikaw ay aking dakilang ina at ang matalik kong kaibigan.